Lod, fish on, lakas. Bluefin.
Hindi pa nila napansin. Ito yung lalagyan ko, diretso ka agad.
Hello mga lods, magbo-voice over muna ako. Gawa ng naka-off yung mic ko. Hello pala sa lahat ng mga nanonood at sa mga nagsusuporta sa akin. Maraming salamat po sa inyo. Ito pala mga lods yung ano dito namin, fish landing. Tapos yung mga bangka na yan galing sa laot. Tapos may mga kuha sila, mga pusit. Pakuha kasi ngayon ng mga pusit. Yan, yan sila dumating oh. Yan, nagsidatingan. Tsaka dumami na yung tao rin. Tsaka ano pa pati ang oras ngayon? Wow, sa oras na yun ay ano pa lang, mag alas 6. So ayan oh, nagdatingan. Ayun yung ano namin dyan, isla, basol kung tawagin. Tapos itong basol naman ito, nasira ng gawa nitong bagyo na Tino. Na nabuwal siya. Ang haba ng mga, ayan pa yung mga bangka na oh, galing sa laot. Pakuha ngayon ng mga pusit, kaya nga lang mahal ang kilo sa pusit. Kasi katatapos lang ng bagyo na Tino, medyo hindi pa masyado karami yung mga lumalaot. Eh, yung iba nagsidatingan na, ayun na sa may pangpang sa fish landing. Tapos ako andito lang sa gilid-gilid naghahagis. Kasi ito lang naman ang libangan ko mga lods. Tapos dito ko sa may bato nakatungtong. Dito, ayun, <laughs> itong bato na ito. Ayun, hagis na ako mga lods. Andyan pa yung mga barko, mga maliliit na barko, yung biyaheng lokal. Marami yan sila sa laot naka-anchor.
Okay mga lods. Dito pala mga lods, may ano, may kumakakad sa ano ko, sa lure. Kaya nga lang di ko masyadong mahila ng diretso gawa ng maalon.
Uy, Circus ng Birada.
Dito pala mga lods, nagkakarga sila ni kuya ng mga pusito. Yung dadalhin nila sa mga bayan-bayan. Galing yan doon sa may fish landing. Dito lang sila nililinis nila para maganda yung biyahe nila. Nilinis nila yung pusit para pagdating doon sa bayan, medyo presko pa. Di pa gaano gasgas, di pa gaano kuwan kasi magaan pa, nililinis nila.